Na-late ko na sila pakainin. Ayan. Ang oras na, mag-alas 3 na. Ngayon pa lang sila kumain. Ayan. Kaya dito. Right. Pero naglagay naman ako ng gamot doon eh. Para hindi sila magtae. Kain ng kain kasi yan eh. Pagka ganyan na late na pakainin. Ayan o. Gawin yan. Dire-diretso sa gawa ng pagkain yan. Wala kasi ako mabila ng pagkain nila eh. Ngayon lang nagkaroon ng available. Ngayong hapon. Naubusan ng stock yung binibilan ko eh. Bale finisher na ngayon yan. Naglagay ako ng gamot doon sa tubig para hindi sila magtae. Ayan. Ito, busog agad. Yun, umiiyak. Hindi siya makasingit doon. 3 buwan pa lang yan. Hindi siya makasingit eh. Oh. Maliit kasi itong ano eh. Yung lagayan ng kainan. Yung continuous feeding niya. Maliit ang gulong. Pero pag nabusog naman niya, ayan, nakasingit na siya. Pero pag nabusog naman yan, hindi na iiyak yan. Kung sino yung nagutom, siya na lang kakain. Ay, kasi pagtapos na lang mabusog, kumain at nabusog, matutulog na lang yan. O, kung sino yung magugutom, yun na lang yung kakain. Kaya hindi na magagawan. Ano? Dire-diretso pa rin yung ano nila. Dahil sa gutom, kanina pang umaga yan, hindi kumakain. Ngayon pa lang kumain ng hapon. Ito kainaman nito, malaki gulong. Kaya malaki yung area nila. Yun, maliit. Kaya kung gagawa kayo ng ganito, dapat malaki ang gulong nyo. Para makaraming makapwesto. Ayan, gagawan sila oh. Pwestuhan eh. Yan, lalaki ng ulo, apat lang yung kasya.
Gutom sila. Nabigla. Yun, busog na. Tsaka itong isa. Yung apat na lang gutom. Hindi siya makapwesto eh. Dire-diretso yung ano nila eh, agawan eh. Doon, mga busog na. Ayun, oh, tatlo na rin nakapilaw. Oh. Oh, busog. Busog doon. Kaya walang away. Pero maliit lang ang gulong. Doon, hindi. Maliliit lang dati yan. Ngayon, ang lalaki na. Oh. Talagang nag-aaway, oh. Yan ang problema pagka late ka nagpakain. Alright. Thank you for watching. Goodbye for now.